Merienda time. Tinry ko pala yung aking bagong ano, yung aking in-order sa TikTok na ano. Ganda nga siya. Waterproof talaga siya. Wala. Tinry ko. Tapos yung aking in-order na ano yung sa, anong tawag nito? Yung sa mukha. Maganda. Hindi mo na kailangan magpulbo. Para ka na rin naka-makeup. Hindi pa. Kaya magmemerienda muna. Kape. Merienda ang kape. Tapos meron akong Magic Flakes. Ah, hindi. Ano ba to? Magic Flakes nga. Yan. Chocolate ay ayaw naman ng anak ko. Kaya ako na lang kakain. Sayang. Tapos kape. Diba? Maulan kasi kaya ano, masarap talaga magkape. Bigay ito sa ano, sa mga bata nung, nung twenty twenty-two. May namimigay para sa mga bata ng ano, spaghetti, tinapay, gatas. Ayan. Ako na lang kakain. Ayaw ng anak ko, hindi ako na lang kakain. Sayang naman. Ang ganda talaga ng aking na ano na ano, ang pangkilay. Kala, pakita ko. Grabe, ang ganda niya. Ito yung ano, yan, ganyan lang siya kaliit. Akala ko naman yung liquid, hindi pala. Tapos ito naman yung in-order ko sa TikTok din. Ay, yan, sa TikTok ko din yung in-order. Ang ganda niya. Nakakaano talaga siya sa mukha. Hindi ko na kailangan magpulbo. Yun, may sunblock na rin siyang kasama. Super ang ganda-ganda niya talaga. Hmm. Ayun yung aking binili. Nag-try ako. Tapos ito yung aking, yan, yung pangkilay na in-order ko. Ang ganda. Hmm. Hindi ko na kailangan magpulbo. May ano na rin siya. Sunblock na siya. Ang ganda. Natutuwa talaga ako. Nagkilay ako. Dito lang ako sa bahay pero nagkilay ako. Sayang din naman. Kunwari aalis ako pero hindi. Kaya sabi ng asawa ko, saan ka pupunta asawa? Ba't nakakilay ka? Wala lang. Ah, di ba? Tinry ko lang yung aking in-order sa ano. Ang ganda niya talaga, oh. Hmm, para din siyang tattoo na kilay. Hmm. Hindi yata pantay ang kilay ko. Okay na din. Yan. Diba?